Grabe nga ang ginawa ng Cavaliers player na ito na walang iba kung hindi si Max Strus sa laban nila ngayong araw. Well, tapatan kasi ng Cleveland Cavaliers pati na rin ng Dallas Mavericks ngayong araw kung saan talaga namang bigating teams and two of the best teams in the N B A ay nagharap. And of course, magandang naging resulta niyan kung saan talagang back and forth ang two teams hanggang sa huli. And actually mga idol, ang Dallas Mavericks ay may ten point lead with just four minutes left in the fourth quarter. So parang panalo na dito ang Dallas Mavericks. Pero nang dahil nga nabuhay bigla si Max Strus, gumawa nga siya ng twelve points in sixty-seven seconds. Abay nabaligtad pa nga ang sitwasyon para nga dito sa Dallas Mavericks at Cleveland Cavaliers at tinapos nga ni Max Strus ito sa napakalupit na three fourth court game winner. And actually ay i-breakdown nga natin ito mga idol. Umpisa natin sa first points neto ni Max Strus in the first quarter, kung saan corner three-pointer nga ang kanyang ginawa dito at the seven minute mark. And actually yan ang only bucket neto ni Max Strus in the first quarter. Ang kanyang second bucket, six point of the game, ay nakuha niya nga in the second quarter with four minutes left. And then natahimik na itong si Max Strus mga idol hanggang sa third quarter, hanggang sa ending ng ating fourth quarter. Abay, six points lamang siya. Pero nang dahil nga one ten one hundred ang score, down by ten points itong kanyang team, abay nag-step up nga big time itong si Max Strus. Kanyang nakuha ang first three-pointer niya in the fourth quarter with three forty-six left. At ito nga ang first three points out of the twelve points na kanyang in-score in just sixty-seven seconds. And then sa next play naman natin, straight up catch and shoot ito mga idol with three point four zero seconds left dito nga in the fourth quarter. At ang third three-pointer niya naman, ang kanyang seven, eight, and nine point ay nakuha niya mga idol with three oh one seconds left in the fourth quarter. And then sa pang twelve points niya nga mga idol in sixty-seven seconds, nakuha ito ni Max Strus matapos ganang dribble handoff nila. Tinira niya ito at two point three eight seconds left. So nakuha niya nga ang first three pointers niya with three point four six seconds left. And then ang pang twelve point niya, nakuha niya naman with two point three eight seconds left. Talaga nga namang buhat mode dito si Max Strus. Talagang nilagay niya nga sa kanyang likuran ng Cleveland Cavaliers at talagang kinayod all the way back. Kaya naman napag-isip-isip niya na natapusin ko rin na to. Ako na nagumpisa, ako na rin ang tatapos. three fourth court game winner mga idol, nabaliw nga ang lahat sa arena. At after nga ng grabe, crazy performance ni Max Strus ay sinabi niya nga ito sa kanyang interview. Natanong siya about dito at sinabi niya, I don't know. Hindi niya nga daw talaga alam ang nangyari. Actually, wala na nga daw si Donovan Mitchell this game kaya somebody has to step up. Sabi niya he was lucky nga daw na si Mitchell was out dahil sigurado daw na kung sakaling nandun siya ay siyang titira ng game-winning attempt na yon. Banggit niya pa na sigurado nga daw na itong performance na ito is one of the best in his career so far. Actually, hindi pa nga daw nagsisink in sa kanya ang kanyang ginawa at sinusubukan niya pa rin iproseso ito.
So what a night nga and what a performance para nga dito sa Cleveland Cavaliers shooter na si Max Strus. Abay tinapos sina Luka pati na rin ang Dallas Mavericks.